Good afternoon.
Afternoon po.
So, yung girlfriend mo may baby ngayon.
Meron po, sir.
Tapos ngayon, sinasabing baby mo.
Opo, sir.
Ba't nagdududa ka, sir, kung girlfriend mo pala siya?
Bali po, um, simula po nung nanganak po yung kinakasama ko ngayon, tapos marami pong nagsasabi na ang layo daw po ng itsura nung sa ex ko sa, sa anak ko po ngayon.
Sa aming magkapatid, halimbawa, di ba? Sherry, sampu kami.
Sir.
Meron talagang hindi namin kamukha, malayo.
Yes.
Totoo, sinasabi <laughs> baka, baka ampon ka o baka pinulot ka sa basurahan. Alam mo yung mga biro-biroan, pag yung malilit pa kami, ikaw baka pinulot ka sa basurahan o ikaw ay ampon na, et cetera.
Opo. Yes po. Mm, opo.
Hindi porket hindi kamukha ng nanay o tatay agad-agad.
Yes, sir.
Depende yun, sir.
Opo, sir.
Ano pang reason mo bukod sa hindi mo kamukha?
Bali umamin, bali umamin na po siya, nagkaharap po kami sa barangay na hindi nga raw po ako yung tunay na ama.
Bukod sa hindi kamukha ng mami mo? Ah, okay. Akala ko, sir, kasi it's not fair dahil lamang hindi mo kamukha yung bata, hindi kamukha ng misis mo o kinakasama mo yung bata, it doesn't mean outright na hindi nyo anak. Kasi pwedeng kamukha ng lolo, kamukha ng lola. Ganun yun eh. Di ba? Pero sige, kung gusto niyo po sir, ipapa-D N A test, akong bahala para talagang once and for all, kasi D N A test ninety-nine point nine percent accurate yun. Para once and for all, we can put it at rest.
Kaharap po yung mga taga D S W D, sir, saka yung taga Bausi po. Doon niya mismo inamin sa harap po.
Simula naman po ng pinanganak ko yun eh, talaga pong dinideny na po ni Sarmiento. Sabi niya po sa akin, aminin mo lang, hindi ko na itutuloy yun kay Tulfo. Sabi niya po.
So bakit mo inamin sa D S W D, kaharap yung Bausi na hindi si Aldrin ang tatay? Tapos ngayon, babalikan mo siya at pinapasagot mo sa kanya kung hindi man pala siyang tatay, ikaw na mismo umamin.
Hindi po, hindi ko po pinapasagot po sa kanya si Sir. Ang ano niya po kasi, nagkaharap po kami sa, yung nagkausap po muna kami sa cellphone. Sabi niya po sa akin na aminin mo lang na hindi ko na itutuloy yung kay Tulfo. Yun lang naman ang gusto ko malaman. Sabi niya.
Pero ma'am, inamin mo raw sa aming uh, research, sa aming staff na pinagsabay mo si Sir Aldrin at sa isa man pang boyfriend, tama ba?
Ano po, hindi po totaling boyfriend ko po yun eh. Parang naging kaibigan ko lang po kasi nagkaroon po kami ng issue ni Sarmiento that time po.
Okay. So nagkaroon kayo ng issue ni Mister Sarmiento, meron kang naging karelasyon na ibang lalaki, tama?
Opo.
Dahil dalawa pala sila pinagsabay mo, possible na hindi talaga si Mister Sarmiento ang tatay.
Yun po, yun din po yung gusto namin malaman, parehas po kami.
Makailang beses kayo nagsiping nitong isang lalaki?
Isang beses lang po.
Isang beses. So possible na hindi to si Sir. Papa-D N A test natin to.
Um, yung napagkasunduan po namin, sir, sa harap po ng Bausi saka sa D S W D, Once po na mag-positive, itutuloy ko po yung sustento. Pero kung mag-negative po, um, ihinto ko na po at pagbabayaran niya po yung lahat ng mga ginawa niya sa akin. Tulad po ng mga nagastos ko sa bata, tapos ipapatanggal niya po yung apelyido ko.
Of course, pwedeng gawin natin yan. Ikukorte natin.
Opo, sir.
Pwedeng burahin sa birth certificate, pero korte po ang pwedeng gumawa niyan. Hindi po niya basta-basta gawin yan.
Opo, sir.
So, Ma'am Jonalyn, maganda naman tong sinasabi niya ngayon, deal. Kapag lumitaw sa D N A test na talagang siya yung ama, then sabi niya, tutuloy niya sustento. Tama?
Opo, sir.
Pero kapag hindi, well, yung mga nagastos niya, ibalik mo plus yung apelyido ng bata na nilagay mo sa pangalang apelyido Sarmiento, babawi niya sa pamamagitan ng korte.
Opo.
Naintindihan niyo po yon?
Opo, opo. Sabi ko naman po sa kanya na huwag niyo na, huwag niyo naman po ako agad-agarin na kung sakali po na magpapatunayan po. Kasi alam din naman po niya yung sitwasyon namin.
Magandang hapon po, ma'am.
Hello po.
Ba't po kayo naiyak?
Hindi kasi po sobra po yung ginawa niyan sa amin eh.
Ano pong ginawa?
Sobrang pagpapahiya po.
Anong klaseng pagpapahiya po?
Nung ano po, nung nagsama kami niyan, sir, ano po, ah, sumusugod po yan sa bahay. Sumisigaw po, sigaw na sigaw. Tapos pag hindi siya, hindi po siya makontento, pupunta po yan ng barangay. Ulit-ulit po kami sa barangay. Nakakahiya po. Eh hindi naman po ako nakatira sa kanila eh. Tapos mariri- lalabas po kami ng bahay, <coughs> pag-uusap-usapan kami dahil sa kanya. Tapos nakarating din po kami sa P A O. Apat na beses kami pumunta sa P A O.
Malaking abala itong ginawa.
Pinapaupo ako niya, sir.
Opo, sobra po.
Nag-post pa siya sa social media?
Opo, tapos sino-sino pong sino-sino pong tao ang chinachat niya, tapos sinasabi po na kabit po ako, kabit ganyan.
Oh, pinahiya kayo sa social media? Naku, may kasong cyber libel to.
Ganun po ang ginagawa niyang pamamahiya sa amin.
Ma'am Jonalyn,
Hello po, Sir Raffy.
mabigat po itong ginawa niyo, ma'am.
Dapat, Melody, kinuwento mo yung buo kasi ganito po yung Sir Raffy. Bago po umeksena si Melody, met kami pa po ng asawa ko, kinakasama ko pa po si Sarmiento that time po. Marami po nagsasabi sa magkakatrabaho, magkatrabaho po kasi sila ng asawa, naging asawa niya po ngayon, yan po si Melody. Marami na po nagsasabi sa akin, sa kanya, kay Melody na may asawang tao si Aldrin, buntis pa. Ako po yun yung buntis.
May asawa si Aldrin buntis pa, but it so happened na ikaw na mismo nag-amin, magkasama nga kayo, pero ikaw ay nag one night stand sa ibang lalaki.
Ako po yun. Opo, dahil po nagkaroon po kami ng problema ni Sarmiento, alam niya naman po yan na marami po ko na babalitaan sa kanya na sino-sino po yung babaeng mga inaangkas niya po sa trabaho niya.
Pinapaamin ko naman po siya, ayaw niya pong aminin na kasi hindi daw po totoo.
Bali po sir, isang beses ko lang po siyang sinabay dahil po nung araw, <coughs> nung gabi po nung sir, nagkaroon po ng search circuit po sa trabaho namin. Tapos yung wala po siyang masabayan, bali tiga-Tondo, tiga-Tondo po siya. Isinabay ko lang po siya nun sir. Yun lang po yun.
Opo, yun po yun.
Anyway, ganito na lang pong gawin natin. Papa-D N A test natin yung bata. Paglabas ng D N A test, like I said earlier, ninety-nine point nine percent accurate yung ginagam-, pwedeng gamitin sa korte yun. So, pwede natin gamitin yung D N A test result para punta tayo sa korte nang sa gayon matanggal yung apelyido mo doon sa birth certificate na bata.
Yung apelyido ko po sir.
Isa yun. Then number two, yung kahilingan mo na uh, yung mga nagastos mo, ibabalik niya.
Maibalik po yung mga nagastos sir.
Kapag lumitaw sa D N A test result na hindi siya tatay, yung mga nagastos niya doon sa baby mo na kasi pinapaako mo sa kanya, ibalik mo.
Pwede naman po namin pag-usapan niya, sir. Huwag niyo naman po agad biglain na agad-agad po. Alam din naman po niya yung sitwasyon.
The day po na pumunta kami sa barangay, tapos kinabukasan po ata or other day, may nag-post po na isa sa member of the family niya na nag-outing sila.
Nakapag-outing pa po siya nun.
Hmm.
Meron po kaming proof.
Outing. Melody, hindi.
Nag-outing sila nung,
Meron po. May proof
Kinabukasan po nun.
sinong
po kami.
Umuwi po kami nun sa
ka-outing niya?
Pamil- pamilya niya po.
Batangas
Ha?
Pamil- pamilya niya po.
po, sa pamilya ko po kasi sinelebrate lang po namin yung birthday ng anak ko na kinakasama ko.
Eh, wala namang masama kung nag-outing.
Opo.
Wala akong nakikita masama doon.
Mm.
Pwede naman mag-outing tayo kasama yung family natin. Pero ang pinaka-issue po kasi dito, yung bang pinaako sa'yo yung bata na alam niya na maaaring hindi sa'yo.
Opo, sir.
Okay, at pinagsabay kayo. Malalaman na natin yung katotohanan po, sir, ma'am, after the D N A test result.
Ah, pwede ko po bang i-request kung sino po ba yung or anong pangalan ng bata pag nalaman po yung negative
Totoong tatay.
Anong pangalan nung
tatay ng bata?
Totoong tatay po.
nasa kanya po yung kung sasabihin niya o hindi.
Hindi po ba pwedeng ano yun, sir?
Uh, hindi po, karapatan niyang itago yun. Pwede rin malaman, if it's okay, malaman yung pangalan ng lalaki.
Huwag na lang po siguro po natin idamay po siya.
Okay. I understand. Sabi ko nga po, Sir Aldrin, nasa kanya yun.
Opo.
Karapatan niyang hindi sabihin, karapatan niyang sabihin. So in this case, ayaw niya sabihin. So, ano magawa?
Eh paano po sir kapag ka hindi po siya tumupad sa usapan namin na hindi niya po maibalik yung mga daan niya?
Pwede kang magkaso, sir.
Pwede po ako magkaso sa kanya.
Pwede kang magkaso. Yeah.
Yan po.
Pero let's wait for the D N A test result muna.
Kung sakali po. Okay po.
Like I said, maaring anak mo, maaring hindi.
Okay po.
Kasi it doesn't mean na dahil hindi mo kamukha yung bata, matik na hindi sa iyo.
Opo, sir.
Kasi like sinabi ko kanina, baka kamukha to ng lolo, lola ng side mo o ng side niya, tito, tita. May mga ganun eh.
Opo.
Diba? So let's wait. After nung D N A test, balik kayo. Doon tayo magkaalamanan. Ma'am Jonalyn, so magpapa-D N A test tayo, ano?
Po.
Yung uh, baby nyo at saka itong si Aldrin, Sir Aldrin. Okay sa'yo? Para magkaalamanan na.
Opo.
Okay?
Opo.
So, gano'n na lamang po. Sige, punta ko kay Odette.
Okey po, sir.
Bahala na si Odette magpa-libre to, kami ng bahala magbayad.
Sa E C D N A, sir.
E C D N A. Salamat po sa time na binigay niyo sa amin, Ma'am Jonalyn.
Thank, thank you po, Sir Raffy. Thank you din po.
Magandang hapon po, Ma'am Jonalyn. Opo.